Marahil ay napansin mo na habang tumatanda ang tao, may mga kakaibang amoy na lumalabas sa kanilang katawan. Maaaring hindi ito napapansin ng mismong may-ari ng katawan, ngunit ramdam agad ng mga taong nasa paligid. Nakakahiya, hindi ba? Pero alam mo ba na normal ito at may mga paliwanag kung bakit nangyayari? At higit sa lahat, may paraan para maiwasan o mabawasan ang ganitong sitwasyon. Sa ating kultura dito sa Pilipinas, ang kalinisan at pag-aalaga sa sarili ay hindi lamang usapin ng pisikal na kalusugan, kundi pati na rin ng respeto sa pamilya at sa mga taong nakapaligid sa atin. Kaya mahalagang maintindihan kung saan nanggagaling ang mga amoy na ito, at ano ang magagawa natin para manatiling presko at magaan ang pakiramdam kahit sa pagtanda. Ngayon, baka tinatanong mo sa sarili mo, normal ba talaga ito? May kinalaman ba sa sakit o simpleng tanda lang ng pagtanda? Kung ganoon din ang tanong mo, manatili ka dito dahil tatalakayin natin ang 6 nakakahiya pero karaniwang amoy na kadalasang lumalabas sa matatanda at ang mga praktikal na paraan para maiwasan ang mga ito. Kaya bago mo isara ang video na ito, isipin mo, hindi ba mas magaan ang loob kung alam mong may solusyon sa mga bagay na akala mo'y hindi na mababago? Kung nais mong manatiling malinis, tiwala sa sarili, at mas komportable sa harap ng iyong pamilya at mga kaibigan, huwag kang bibitaw hanggang dulo. Amoy isa, amoy sa balat. Isa sa mga pinakaunang napapansin na pagbabago sa matatanda ay ang kakaibang amoy na nagmumula mismo sa balat. Maraming tawag dito sa siyensya, ngunit kadalasan ay inuugnay ito sa tinatawag na nonenal, isang compound na dumarami habang tumatanda ang tao. Kapag lumalabas ito, nagiging mas matapang at hindi kanais-nais ang amoy ng pawis o mismong balat, kahit na araw-araw pa ang paliligo. Ngunit bakit ba nangyayari ito? Habang dumaragdag ang edad, nagbabago ang metabolismo at mas nagiging aktibo ang oxidation sa loob ng katawan. Kapag pinagsama ito sa natural na langis ng balat, lumilikha ng kakaibang amoy na hindi karaniwan sa mas bata. Kaya kahit mahilig ka sa sabon o pabango, kung hindi mo alam ang tamang paraan ng paglilinis, mananatili ang kakaibang amoy. Sa ating kultura dito sa Pilipinas, alam natin kung gaano kahalaga ang pagligo, lalo na dahil sa init at halumigmig ng panahon. Ngunit pansin mo ba na kahit madalas maligo, may ilang nakatatanda pa ring nagkakaroon ng hindi magandang amoy sa balat? Isa itong karaniwang problema, at minsan nagdudulot pa ng hiya lalo na sa harap ng mga apo o mga bisita. Kaya tanong ko sa iyo, ikaw ba, napansin mo na rin ito sa sarili mo o sa isang mahal sa buhay? Ano ang maaaring gawin? Una, mahalagang panatilihin ang regular na paliligo gamit ang banayad ngunit mabisang sabon. Ang sobrang matatapang na sabon ay maaaring magpatuyo ng balat at magpalala pa ng amoy. Pangalawa, huwag kalimutan ang wastong paggamit ng malinis na tuwalya. Maraming matatanda ang paulit-ulit lang gumagamit ng parehong tuwalya nang hindi nalalabhan, na nagiging sanhi ng bakterya at amoy.
Pangatlo, ang pagkain ng balanse at mayaman sa prutas at gulay ay makatutulong din dahil nakakatulong itong bawasan ang oxidative stress na nagdudulot ng kakaibang amoy. Higit sa lahat, huwag ikahiya ang problemang ito. Normal itong bahagi ng pagtanda at hindi nangangahulugang pabaya o marumi ang isang tao. Ngunit kung may kaalaman ka, may magagawa ka para mapanatiling presko at kaaya-aya ang pakiramdam araw-araw. Kaya isipin mo, hindi ba mas masarap humarap sa pamilya kung alam mong wala kang alalahaning amoy na dala ng pagtanda? Amoy dalawa, amoy sa bibig. Isa pang karaniwang pinagmumulan ng hindi kanais-nais na amoy sa matatanda ay ang bibig. Tinatawag itong bad breath o halitosis at maaaring magmula sa iba't ibang dahilan. Habang tumatanda, dumarami ang mga pagbabago sa ating kalusugan na may direktang epekto sa amoy ng hininga. Isa na rito ang pagbabawas ng laway. Kapag kulang ang laway, natutuyo ang bibig, at mas mabilis dumami ang bakterya na siyang naglalabas ng mabahong amoy. Ngunit hindi lang iyon. Sa Pilipinas, maraming matatanda ang gumagamit ng pustiso. Kapag hindi ito naalagaan ng maayos, nagiging pugad ito ng mikrobyo na sanhi ng amoy. Minsan pa, may mga nakatatanda na nakakalimot o nahihirapan ng magsipilyo ng tama, lalo na kung may arthritis o panghihina sa kamay. Ang simpleng kakulangan sa paglilinis ng ngipin at dila ay sapat na para lumala ang halitosis. Ngayon, itanong natin, ikaw ba, napansin mo na minsan, kahit bagong gising o kahit bagong sipilyo, parang may kakaibang amoy pa rin ang hininga ng isang matanda? Hindi ka nag-iisa dahil normal itong problema. Ngunit tanong, kailangang tiisin ba ito? Ang sagot, hindi. Ano ang maaaring gawin? Una, mahalaga ang regular na pagsisipilyo 2 beses sa isang araw at paggamit ng malinis na pustiso. Ang hindi paglilinis ng pustiso bago matulog ay katumbas ng pagtulog na may kasamang libo-libong bakterya. Pangalawa, ugaliing uminom ng sapat na tubig para hindi matuyo ang bibig. Alam nating mainit ang klima dito sa Pilipinas, kaya mas madaling matuyo ang lalamunan ng matatanda. Pangatlo, huwag kalimutan ang simpleng pagnguya ng prutas tulad ng mansanas o papaya na nakatutulong linisin ang bibig at nagpapasariwa ng hininga. Kung minsan, ang amoy sa bibig ay maaaring sintomas ng maseryosong kondisyon tulad ng sakit sa tiyan, diabetes, o impeksyon. Kaya kung matindi at tuloy-tuloy ang halitosis, mainam na magpakonsulta sa doktor. Tandaan, hindi ito simpleng usapin ng hiya lang, kundi maaaring senyales ng mas malalim na problema sa kalusugan. Kaya isipin mo, hindi ba mas maganda kung kapag nakikipag-usap ka sa iyong pamilya o mga kaibigan, kumpiyansa kang walang amoy ang hininga mo? Ang simpleng hakbang ng pag-aalaga sa bibig ay hindi lang nag-aalis ng hiya, kundi nagpapalakas din ng loob para mas maging masigla ang pakikipag-ugnayan sa iba.
Amoy 3, amoy sa hininga ng katawan dahil sa bituka. Hindi lahat ng amoy sa matatanda ay galing sa balat o bibig. Mayroon ding kakaibang amoy na tila nanggagaling mula mismo sa loob ng katawan. Madalas, ito ay naugnay sa ating bituka at panunaw. Habang tumatanda, bumabagal ang metabolismo at mas nagiging mabagal din ang pagproseso ng pagkain. Dahil dito, mas madaling mamuo ang gas at toxins na nagdudulot ng hindi kanais-nais na amoy na lumalabas sa pamamagitan ng hininga o pawis. Sa Pilipinas, karaniwan ang pagkain ng matatabang ulam tulad ng adobo, kare-kare, o pritong isda. Masarap ito, ngunit kapag palaging mabigat ang kinakain at kulang sa gulay at prutas, mas tumatagal sa tiyan ang pagkain. Ang resulta, mas maraming naiipong gas at amoy na umaakyat sa bibig o sumisingaw sa balat. Natanong mo na ba ang sarili mo kung bakit minsan, kahit malinis sa katawan ang isang tao, tila may amoy pa rin siyang daladala? Ang totoo, hindi ito galing sa labas kundi mula mismo sa loob ng sistema ng panunaw. Kaya mahalaga ang pagtingin hindi lang sa panlabas na kalinisan, kundi pati na rin sa kinakain araw-araw. Ano ang maaaring gawin? Una, mahalaga ang pagkain ng mas maraming fiber mula sa gulay, prutas, at whole grains. Nakakatulong ito para mapabilis ang galaw ng bituka at maalis agad ang toxins. Pangalawa, uminom ng sapat na tubig upang hindi matuyo ang bituka at mas mabilis mailabas ang dumi. Pangatlo, iwasan ang sobrang pritong pagkain at matabang ulam na nagdudulot ng mabigat na panunaw. Mayroon ding mga natural na paraan tulad ng pag-inom ng salabat, luya tea, o tsaang gawa sa halamang gamot na nakatutulong sa digestion. Sa ating kultura, matagal nang ginagamit ang mga ito bilang panlunas sa kabag at hirap sa tiyan. Kung gagawin itong bahagi ng araw-araw na buhay, malaki ang maitutulong para mabawasan ang hindi kanais-nais na amoy mula sa loob ng katawan. Tandaan, kung ang kakaibang amoy ay hindi nawawala kahit na nagbago na ng diet at lifestyle, dapat magpatingin sa doktor. Maaaring may nakatagong problema sa atay, bato, o bituka. Hindi lahat ng amoy ay simpleng tanda ng pagtanda, minsan ito ay senyales ng maseryosong karamdaman. Ngayon, isipin mo, hindi ba mas maganda kung bukod sa pagiging malinis sa katawan, pakiramdam mo rin ay magaan at presko mula sa loob? Dahil sa huli, ang tunay na kalinisan ay hindi lamang nakikita, kundi nararamdaman din. Amoy 4, amoy sa ulo at buhok. Isa pang madalas na napapansin sa matatanda ay ang kakaibang amoy na nanggagaling sa ulo at buhok. Hindi ito simpleng pawis lang. Sa paglipas ng panahon, nagbabago ang produksyon ng langis sa anit. Mas nagiging madikit at mabigat ito, at kapag hindi nahuhugasan ng maayos, mabilis nag-ipon ng bakterya at dumi. Ang resulta ay amoy na parang lipas o maasim, kahit bagong ligo pa lang.
Dagdag pa rito, maraming matatanda ang hindi na kayang maligo araw-araw. Dahil sa panghihina ng katawan, sakit sa kasukasuan, o simpleng pag-ingat para hindi magkasakit, minsan ay binabawasan ang paliligo. Ngunit sa ating mainit at maalinsangang klima sa Pilipinas, sapat na ang 2 araw na walang hugas buhok para magsimulang lumabas ang hindi kanais-nais na amoy. Isipin mo, ilang beses mo nang napansin na kahit maayos ang pananamit ng isang nakatatanda, tila may amoy na galing sa kanyang ulo. Nakakahiya ito minsan, lalo na kapag nasa jeep, simbahan, o simpleng pagtitipon sa pamilya. At ang masakit, madalas hindi ito napapansin ng mismong tao. Ano ang maaaring gawin? Una, ugaliing hugasan ang buhok ng regular, kahit 2 beses o 3 beses sa isang linggo, gamit ang banayad na shampoo. Hindi kailangang araw-araw kung mahina na ang katawan, ngunit dapat hindi rin sobrang tagal bago muling linisin. Pangalawa, siguraduhin ding patuyuin ng mabuti ang buhok. Ang basang anit ay madaling pagmulan ng amoy at impeksyon. Pangatlo, huwag kalimutang palitan ang mga punda at sombrero na madalas gamitin. Ang mga tela ay mabilis sumipsip ng amoy at ibinabalik ito sa buhok. Mayroon ding mga natural na paraan. Sa mga probinsya, karaniwan ang paggamit ng gugo o halamang ginagamit sa paghuhugas ng buhok. Ang simpleng pagbabalik sa ganitong nakaugaliang pamamaraan ay makatutulong hindi lamang para alisin ang amoy kundi pati na rin sa pagpapatibay ng buhok. Maaari ring gumamit ng katas ng kalamansi na hinalo sa tubig bilang natural na pangbanlaw. Kung hindi pa rin mawala ang amoy kahit sa tamang paglilinis, maaaring senyales ito ng impeksyon sa anit o balakubak na malala. Sa ganitong kaso, mas mabuting kumonsulta sa doktor para sa tamang gamot o lunas. Ngayon, isipin mo, hindi ba mas masarap makihalubilo at makisalamuha kung alam mong malinis at mabango ang iyong ulo at buhok? Dahil sa simpleng pag-aalaga sa anit, nadaragdagan ang kumpiyansa at nagiging mas magaan ang pakiramdam sa bawat araw. Amoy 5, amoy sa damit at higaan. Minsan, hindi mismo sa katawan nanggagaling ang amoy kundi sa mga damit at higaan ng matatanda. Dahil sa natural na pagbabago sa balat, mas mabilis maglabas ng pawis at langis ang katawan kahit hindi gaanong gumagalaw. Kapag napunta ito sa damit o kumot na hindi agad nahuhugasan, naiipon ang amoy na parang lipas o mamasa-masa. Sa Pilipinas, karaniwan na ang paggamit ng bentilador imbes na aircon, at dahil sa halumigmig ng panahon, mas madaling kumapit ang amoy sa tela. Kapag paulit-ulit ginagamit ang parehong baro o punda ng hindi agad nilalabhan, nagiging pugad ito ng amoy na mahirap alisin. Minsan pa, ang matatanda ay nasasanay na magtabi ng mga lumang damit at kumot na hindi gaanong nalalabhan, at dito nagsisimula ang hindi kaaya-ayang amoy sa kanilang paligid. Napansin mo na ba na kahit bagong paligo ang isang matanda, tila may kakaibang amoy pa rin kapag lumapit ka? Madalas, hindi ito galing sa katawan, kundi sa suot o sa higaan. At kung iisipin, hindi lang hiya ang dulot nito kundi maaari ring magdulot ng mga sakit sa balat kung hindi mapapansin.
Ano ang maaaring gawin? Una, ugaliing palitan ang damit araw-araw, lalo na ang mga panloob. Ang simpleng pagsuot ng malinis na damit ay malaking tulong para manatiling presko. Pangalawa, regular na labhan ang kumot, punda, at kumot sa unan, kahit isang beses o dalawang beses sa isang linggo. Ang pawis at langis ng balat ay mabilis kumapit sa tela, at kapag naipon, nagiging sanhi ng hindi kanais-nais na amoy. Pangatlo, kung mahina na ang katawan, maaaring humingi ng tulong sa mga kasama sa bahay. Huwag ikahiya ang pangangailangan ng tulong dahil bahagi ito ng kalinisan at kalusugan. Maaari ring gumamit ng sabon panglaba na banayad at may natural na pabango mula sa halamang gaya ng kalamansi o pandan na nakasanayan na rin sa ating kultura. May isa pang simpleng hakbang, iladlad ang kumot o damit sa araw. Sa probinsya, karaniwan pa ring isinasampay sa init ng araw ang mga gamit sa higaan kahit hindi pa labahan. Malaking tulong ito upang mawala ang amoy at bakterya. Ang araw ay natural na pantanggal ng amoy at mikrobyo. Ngayon, isipin mo, hindi ba mas komportable at magaan ang loob kapag alam mong malinis ang iyong damit at higaan? Dahil sa simpleng paglilinis, hindi lamang amoy ang nawawala kundi pati pakiramdam ng bigat at pagod sa katawan. Amoy 6, amoy dahil sa gamot at sakit. Hindi lahat ng amoy ay galing sa panlabas na kalinisan. May mga pagkakataon na ang amoy sa matatanda ay dulot mismo ng mga gamot na iniinom o ng mga sakit na dinaranas. Kapag tumatanda, dumarami ang maintenance medicine gaya ng para sa alta presyon, diabetes, o sakit sa puso. Alam mo ba na ang ilan sa mga gamot na ito ay may epekto sa amoy ng ihi, pawis, o hininga? Karaniwan ito, ngunit madalas nakakalimutan ng mga tao na may kinalaman ang iniinom nilang gamot sa amoy ng kanilang katawan. Halimbawa, ang mga gamot para sa diabetes ay maaaring magpabago sa amoy ng hininga na minsan ay nagiging parang matamis o kakaiba. May mga antibiotic din na nakakaapekto sa amoy ng ihi. Samantalang kapag may problema sa atay o bato, lumalabas sa balat o hininga ang amoy ng toxins na hindi na nasasala ng maayos ng katawan. Ngayon, baka tinatanong mo, paano kung malinis naman sa katawan ang isang tao, pero may kakaibang amoy pa rin? Ang sagot, maaaring ito ay hindi simpleng usapin ng kalinisan, kundi palatandaan ng kondisyon sa kalusugan. Kaya mahalagang maging maingat at mapagmasid. Kung bigla na lang lumitaw ang amoy na dati ay wala, huwag baliwalain. Ano ang maaaring gawin? Una, obserbahan ang mga pagbabago. Kapag may napansin na kakaibang amoy sa katawan, ihi, o hininga, mainam na ikonsulta agad sa doktor. Pangalawa, huwag mahiyang itanong sa mismong doktor kung ang iniinom na gamot ay maaaring sanhi ng amoy. Karapatan mong malaman ito, at may pagkakataon na maaaring palitan ang gamot kung talagang nakakaistorbo. Pangatlo, mahalaga ring alagaan ang atay at bato sa pamamagitan ng tamang pagkain at pag-inom ng sapat na tubig. Ang mga organong ito ang naglilinis ng toxins, at kapag mahina na sila, mas madaling kumalat sa katawan ang amoy na dala ng dumi sa loob.
Sa ating kultura sa Pilipinas, madalas ikinukubli ng matatanda ang ganitong usapin dahil sa hiya. Ngunit isipin mo, mas nakakahiya ba ang amoy o mas nakakabahala ang maaaring sakit na nasa likod nito? Kung may kaalaman ka, mas maaga mong matutulungan ang sarili mo at ang mahal mo sa buhay. Kaya ngayon, isipin mo, hindi ba mas panatag ang loob kapag alam mong hindi lang panlabas na kalinisan ang nababantayan, kundi pati na rin ang kalusugan sa loob? Dahil sa huli, ang katawan natin ay parang tahanan, kapag may sira sa loob, lumalabas ito sa amoy sa labas. Ngayong natalakay na natin ang 6 na uri ng amoy na karaniwang lumalabas sa mga matatanda, malinaw na hindi ito usapin lamang ng hiya o simpleng kalinisan. Ang bawat amoy ay may pinagmumulan mula sa balat, bibig, bituka, buhok, damit, hanggang sa epekto ng gamot at mga sakit. Ang lahat ng ito ay normal na bahagi ng pagtanda, ngunit hindi ibig sabihin na wala tayong magagawa. Ang pinakamahalagang mensahe dito ay may solusyon. Maaaring magsimula sa simpleng hakbang tulad ng mas maingat na paliligo, regular na pagpapalit ng damit at kumot, at tamang pagkain. Maaari rin itong umabot sa maseryosong bagay tulad ng pagpapatingin sa doktor kapag may kakaibang amoy na hindi maalis. Sa bawat hakbang na ito, hindi lang hiya ang nawawala kundi pati takot at pag-aalinlangan. Sa ating kultura, alam nating malaki ang kahalagahan ng respeto. Kapag maayos ang kalinisan ng isang tao, mas nagiging magaan ang loob niya na makisalamuha sa pamilya, mga kaibigan, at komunidad. Kaya ang tanong, hindi ba mas kaaya-ayang tumanda ng may tiwala sa sarili, imbes na iwasan ng iba dahil sa amoy? Ngayon, nais kong isipin mo ito, alin sa 6 na amoy na natalakay natin ang pinakamadalas mong napapansin sa sarili mo o sa mga mahal mo sa buhay? At ano ang unang hakbang na gagawin mo pagkatapos ng video na ito? Kung hindi mo sisimulan ngayon, kailan pa? Ang pagtanda ay hindi dapat katumbas ng pagkawala ng dignidad. Sa halip, maaari itong maging yugto ng mas malalim na pag-unawa sa katawan at kalusugan. Kapag natutunan nating harapin ang mga simpleng bagay tulad ng amoy, mas nagiging magaan ang ating pamumuhay at mas nagiging masaya ang ating relasyon sa iba. Kaya bago matapos ang video na ito, nais kong hikayatin ka, subukan mong gawin kahit isa sa mga simpleng payong ibinahagi natin ngayong araw. Maaari itong maging kasing liit ng pag-inom ng mas maraming tubig o pagpalit ng tuwalya ng mas madalas. Ang mahalaga ay magsimula ka. At kung nakatulong sa iyo ang kaalamang ito, huwag kalimutang ibahagi ang video sa iba. Baka ang simpleng kaalamang ito ay makapagpabago ng kumpiyansa at ginhawa ng isang tao na matagal nang nagdurusa sa hiya. Tandaan, hindi ka nag-iisa at may paraan para manatiling malinis, presko, at tiwala sa sarili kahit sa pagtanda.